May bagong batas, di ba, about um, telecommuting? Ito sa live, I had a miscarriage. Oh, sister. Sender, si Karina Villanueva. I'm, I'm
I'll be reading your...
So, ano, ito, so tama yung akin. Ito, this one. Yung si Jake Mindanao, si Katrina.
Ang live ko, sender, Antipolo.
Ito dapat, ito yung akin. Una, si uh, sender is Jake Mindanao. Ikaw siguro to.
Wala akong kinu- wala akong kinukuha na hindi inabot sa akin. Just to be clear. Ako mamumulot.
Tama tayo. Ito na, tama na. Si, si Jake tsaka si Karina. Oh, hindi lang tayo nag-aano.
Kasi kanina ang sunod-sunod.
Kaya pala hindi tayo nagkaintindihan sa mga problems.
Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Ako, magandang gabi po sa inyong lahat. Surprise! Di ba?
<laughs> Surprise ba ba?
<laughs> Surprise! So, narito tayo sa isa na namang episode ng paborito niyong programa, ang Attorney Danicon, Abogado de Campanilla. Pero surprise, surprise! Dahil imbis na si Maring Yao, ay uh, ako muna ang <laughs> inyong makakasama ngayong gabi, Attorney Gabby Concepcion po. At surprise din ngayong <laughs> gabi, meron po tayong espesyal na bisita, isang pinch hitter.
Oo nga. Kurot, um, ano, jombag. Ano ba?
Jombag. <laughs> Umbag.
Job, kurot, jo, oh, umbag.
Oo. So wag natin siyang tawagin na pinch hitter kasi baka ako ang kurutin <laughs> at uh, tamaan dito.
<laughs> Oh, hindi naman ako bayolente.
Oo, correct.
Eh, ay, ay.
Joke lang yon, di ba? Ang pansamantalang humahalili, isa ring abogado ng bayan, walang iba kundi si Attorney P G Parental Guidance Galang.
Guide. Nako, thank you, thank you. Maraming salamat. Tas, maraming salamat din sa mga nanonood sa amin ngayon sa T V U P, sa YouTube, sa live sa Facebook, at saka sa Signal one oh one, di ba?
Ako, baka tanungin nila, bakit ikaw?
Oo nga, bakit ako?
Bakit si P G? Bakit si Attorney P G ang hahalili kay Attorney Danicon?
Oo nga. Tinatanong ko rin yan sa sarili ko, bakit ako?
Ay, ako hindi ako nagtatanong.
<laughs> Ah, gano'n.
Alam ko po kung bakit siya nandito kasi si Attorney P G, nako, halos, sasabihin ko ba, na halos tatlong dekada na rin namang nagpa-practice yan.
Ano? Oh, sabihin mo na. Oo, naku, Diyos ko.
At saka may puso yan para sa lahat ng, ng mga nangangailangan.
Oh, puso, P G nga, pusong gulaman. Pero tama.
Alam mo, sa'yo ko lang naririnig ang pusong gulaman.
Merong gano'n.
Ang narinig ko, pusang gala.
Oh, pwede rin akong gano'n.
<laughs>
<laughs>
P G, pusang gala.
Pwede rin. Oo, twenty-seven.
At saka yung term na pusong gulaman, sa'yo ko lang narinig yan. Talaga bang tanggap yan na term, pus- pusong gulaman?
Oo, totoo. Pusong gulaman.
Parang pusong mamon.
Parang gano'n, oo. Parang puso.
Ay, hindi bagay sa'yo.
Bagay na bagay sa akin.
Pag gumaganyan din ang, pag gumaganyan din ang boses mo, parang hindi bagay sa'yo.
Oh, parang tutulo na nga, tignan mo, tumutulo na nga ang luha ko, oh.
Parang ganon. Parang Pilipinang Pilipinang ganon.
<laughs> Eto, tutulo na ang luha ko dito. Parang si ano.
Ay, ang fake. So dito po sa ating programa, <laughs> tuloy-tuloy ang ating misyon na magbigay ng mga payong legal at pag-usapan ang mga batas na may kinalaman sa ating mga personal nating mga buhay, ang ating mga relasyon, at uh, kung ano-ano pang mga bagay, trabaho, di ba?
<laughs> Oh.
Trabaho habang nagmamaneho ka, nabangga ka, lahat yan puro <laughs> mga batas.
Wag naman sana.
Ang kin- wag naman sana.
<laughs> Ah.
Ang sinasabi lang natin, kailangan meron tayong alam tungkol sa batas dahil sa panahon ngayon, importante talaga ang may alam kayo tungkol sa batas.
Mm-mm.
So makisali po kayo sa aming usapan. Bukas po ang ating himpilan para sa mga katanungang legal at usaping batas. Tumawag lang po kayo sa mga number na nandyan sa ating screen ngayon.
Okay, sa mga Globe users.
Para sa mga Globe users, zero nine five four, three one zero, zero three three one.
At para sa mga smart users, it's zero nine six one.
Yung mga matatalino.
Oh, actually, smart ang number ko, ha? <laughs> Akmang-akma. Na, sorry.
Ulitin mo. <laughs> Hindi nila matapos.
<laughs> Ano ulitin ko na, nawala, nawala na tuloy ang pagka-smart, di ba? Anyway, smart user, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
<laughs> Ayan.
O, di, para, o kaya pwede rin kayo mag-iwan ng mensahe sa Facebook, sa Messenger, sa Facebook Live, ng T V U P, yes.
Huh. Sa Facebook page ng T V U P.
Oh.
Oo. Kasi araw-araw po natin chinecheck yan kung merong sumulat sa atin.
Actually, interesting kasi yung mga ano, no, yung, natutuwa ako sa programa to kasi yung mga totoong problema, no?
Actually, marami talaga natutuwa sa programang to.
Ah, oo nga. Anyway, sa una.
Okay. So, unang natuwa sa atin for today ay si Jake from Mindanao. Ha? Umaabot tayo ng Mindanao.
Oh, ito na. Oo nga eh.
Sana hindi Mindanao Avenue lang.
Oo nga. <laughs> Wala naman nakalagay.
<laughs> Mindanao.
<laughs>
So, ang sabi ni Jake, who is seventeen years old, at siya nga ang nagsasabing, I am a minor from Mindanao and I need help.
Oh.
Nako, eto na. I'm unable to get a job, but my mom and I live in an unstable and abusive home.
Ay.
My father is mentally unwell, smokes and gambles. Yung nagsusmoke ba mentally unwell?
Ako naman. <laughs> I, I am.
I've collected a lot of evidence.
<laughs> Ayoko na lang magsalita.
<laughs> Meron lang po akong pinapatamaan.
Oo nga, well, yes, I am mentally unwell.
I've collected a lot of...
<laughs>
<laughs> I've collect ang dami natatamaan sa kwarto dito.
Oo nga.
I've collected a lot of evidence, although mostly listed down because he broke my tablet.
<laughs>
Nako, that contained many voice recordings. I want to be able to talk to a lawyer without my parents knowing because I could get in trouble if they find out. Although rare, my father has hit my mom and has hit me twice before. He has anger issues. Nakakalungkot naman to.
Oo nga, eh.
He has anger issues and has been aggressive even towards his own family. I can't afford a lawyer because we don't have money and my mom isn't able to leave because we don't have enough funds yet. Please help.
Ay, nakaka-ano naman 'tong oo.
Nakakaano naman tong ating ah, caller. Ano nga bang pangalan?
Oo nga, Jake.
Si Jake. Jake, I'm so sorry to hear about this problem kasi mahirap.
Alam mo oo. Yes, actually, oo. Ah, oo nga. Actually, Jake, ah, masuwerte ka kasi andito si Attorney Gabby, 'pag usaping mga family. Pero ito, ah, even if you're a minor, Jake, sasabihin ko na sa'yo ngayon, pwe meron kang 'wag kang mag-alala, meron kang matatakbuhan kasi perfect yan for V A W C, yung nangyayari sa'yo.
Oo, yung kaso, violence against women and children.
Against women and children. You are still a child, Jake. You are und you are under the purview of the law, V A W the V A W C law.
Mhm.
So, kung kahit na wala kang, ah, means, huwag kang mag-alala doon dahil all, um, all desks, actually all, ah, L G Us are mandated to have the women and children's desk.
Mhm. It's there. And I suppose pwedeng humingi ng, kung, kung abogado ang kailangan, pwedeng humingi ng sa P A W.
Oo. Pwede kang humingi ng P A W. Oo, Public Attorney's Office yun, Jake, kung di mo alam kasi minor pa siya baka hindi niya naiintindihan mga
At saka merong mga women's groups, women's lawyers groups na ang ad- advocacy talaga nila ay ah, tumulong sa mga ganitong um, problema.
Oo. Nakakalungkot pero yung kwento ni Jake hindi yan ano, hin it's more common than we think. Oo nga, eh.
Oo nga eh. Kaya nga nakakalungkot. Pero um, kasi kailangan kailangan mo ring isipin sa mga ganito kasing problema, madali kasi para sa atin to say, pwede ka mag-file ng case under the um, V A W C law, no?
Oh, si
Yung anti-violence against women and children, na pinoprotektahan ang mga ang mga kababaihan na nagsasuffer ng violence, whether it's psychological, physical, emotional, o financial, and their children.
Mhm. Oo. Na Pang ano mga pang-aabuso.
Um, pinoprotektahan yan sa ilalim ng batas. So sa, tulad nga ng sabi ni Attorney P G, talagang sakop kayo ng batas na yan, di ba?
Oo.
Pero ano ba talaga, of course, kailangan mong isipin, ano ba ang gusto mong mangyari? Is it makalayo? Di ba? Makalayo ah, mula sa sa violence na yan, unang-una.
Mm. Sana may kamag-anak si Jake na matatakbuhan rin in the meantime. Kasi ang hirap rin ng sitwasyon niya na nag-iisa siya, uh, seventeen years old. Tapos parang yung, yung tingin niya yung nanay niya, hindi, hindi kaya pa. Pero siya na yung nag-aalala para sa kanyang ina.
Mm-hmm.
'Di ba? So, ah, sana meron ka pang ibang support system, Jake, na matatakbuhan.
Mm.
Kasi kung gagawin mo nga yung sinasabi namin about V A W C, ah, mahirap.
Ang sinasabi lamang ng V A W C kasi, pwede kayong tulungan ng batas na makaalis mula sa sa ilalim ng bubong na yan, di ba?
Mm. Mhm. Oo.
To provide you with, kunwari, yung tulong ng police to get you out, uh, to assign, uh, kunwari, a car, or to require your father to give you support.
Yes, oo. Oo. Actually, ito,
Pero syempre, maraming katanungan din yan.
oo.
Meron bang means para magbigay ng support, di ba?
Ah, actually,
Kung umalis man kayo, saan kayo titira? Um, hindi natin <laughs> masasagot all at once.
oo.
But of course, one, kung kailangan nyong umalis dyan sa bahay na yan dahil sinasaktan kayo, dapat nga kayong umalis.
Oo. Pero kung immediate yan, okay. Ang pinakamabilis ay sa barangay. Ang barangay kasi can issue a temporary protection order para sa ang, ang ibig sabihin po noon is, Jake, is that for example, kung kunyari nangya, kung ayoko naman sana kung, kung nangyari man sa'yo na ulit na sinasaktan kayo ng ng inyong ama, eh pwede kayong tumakbo sa barangay at at agad-agad, no questions asked, walang tanong-tanong yan.
Protection order.
They are, the barangay will issue a temporary protection order at pupunta dyan ng kung ano, may mga tanod or at tourist at patanggalin ng inyong ama sa bahay nyo.
Oo. To restrain him, diba?
But the thing is, sandali lang yun.
Mm-mm. Kasi kailangan mo rin mag-file if you want it to become permanent.
Oo. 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 But it's it's always renewed naman, pero renew ka lang ng renew. Eventually, it, it, it gives you time, it gives your family time to actually file the case. Ngayon, yung yung case sa V A W C. Sa V A W C rin, sa batas na yon, meron ring T P O yun. Natawag namin doon, the Temporary Protection Order, which eventually can become the Permanent Protection Order, which is yung, at ang mga Permanent Protection Order can actually give ano yung mga uh, orders for support, orders for the wag lalapit sa bahay niyo within one hundred meters.
Mm. Protection order. Correct. Mm-hmm.
At ako, uh, recently, naka, nag-handle lang ako ng V A W C. Kasama sa protection orders, eh kung merong, kuya, sabi mo mentally unwell, kasama sa amin na yung merong order yung si judge na he goes through ano, counseling, ah, na kailangang mag-report.
Mm-mm. A counseling and therapy.
At a certain time, at a certain date. Kasama yun sa order, 'di ba?
Correct.
So,
Pero kung minsan kasi we have to be very cautious kasi meron kasi ibang mga tao na kahit na merong protection order, napakalakas nung, since mentally unwell, kailangan nyo rin protektahan kasi tulad nga ng sinabi ko, it's very easy to say ito yung batas, pwede kang kumuha ng restraining order, meron kang protection order.
mm. Oo. Mm.
Pero kung minsan kasi hindi mo ma, lalo na nga kung mentally unwell, kahit na meron kang protection orders into place, kailangan that are in place, kailangan mo rin timplahin, kilalanin, at iisipin mo ano ba ang pwedeng gawin. Di ba? Para maring maging specific din yung protection order if you're going to get one.
Hmm.
Kasi kung minsan, kung twisted yung utak ng isang tao, baka masaktan, mas lalong kayong masaktan, di ba?
Alam mo maganda yung Actually maganda yung point mo diyan, Gabby, kasi parang ngayon-ngayon lang sa atin yung nire-recognize yung mental health issues na na hindi siya yung kailangan ma-address rin yung mental health issues.
Mm-mm.
Um, kasi ang V A W C is um, kumbaga reactionary, di ba? May nangyayari na. But tama ka, usually yung mga ganyan mga problema, ang pinagmumulan ay mental health issues.
Mm-hmm.
At nagkakaroon na nga, di ba, meron ng batas ngayon na series, si ano na, meron yung mental health law, di ba, na na mandates na merong dapat mekanismo ang gobyerno na matulungan ng ating mga kababayan na, na dumadaan sa mga gantong mga ah, mental na kahirapan na lahat tayo dumadaan dyan, di ba? Pero meron iba talaga na parang na-classify mo na talaga as sakit siya, di ba?
Mm-hmm.
So, mas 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 magiging long-term um, solution dyan is yung ma maipalawig talaga yung sa mental health ah, advocacy ng gobyerno. But in the meantime, sa mga ngayon nagdurusa tulad ni Jake, eh, yun, yun ang masasabi namin.
Mm-hmm.
Mag-iingat ka, Jake. Di ba?
Oo.
At ang, pa,
Pero yon, meron nga tayong kung kailangan ng abogado, pwede ang P A O.
mm, pwede, pwede.
Diba? Wala kayong means to pay for a lawyer. Sa inyong local Integrated Bar of the Philippines office, sa bawat city and municipality, merong I B P office, meron din silang Office of Legal Aid para tumulong para sa mga hindi makaka-afford na abogado.
Oo, I think. Oo. Mm.
Um, at kung meron bang applicable na batas, yung anti-violence against women and children. Pero yun na nga, kailangan din talaga um, kumonsulta sa abogado at saka titimplahin nyo rin.
Mm.
You have to be very specific.
Oo.
At saka i-imagine niyo na kung ano ba yung pwedeng maging um, ang gagawin ng person na kakasuhan ninyo.
Oo. Kasi hindi, oo. Oo. In the end, kahit ako mag-aabogado ako sa mga V A W C, ang iniisip ko rin pamilya eh. 'Di ba yung maghuhunos dili ka ng kung ano yung mga kailangan mong, kasi ang daming tools available eh.
Mm-mm.
Pero ah, kung kung kaya pang maisalba yung Pamilya, why not, 'di ba? So yung kung kung
Mhm. Oo. Pero of course, kung meron ng violence involved, medyo mas, oo.
Medyo mahirap na 'yan, oo, mahirap na.
Medyo yung P C natin <laughs> para sa acts of violence, uh.
Oo. Oo.
medyo, kasi under no circumstance should there be violence uh.
Oo.
within the family.
Oo.
That being said, mm. meron tayong caller on standby. This time it's Lara from Quezon City. Lara?
Hello po.
Hi, Lara.
Anong maitutulong namin sa iyo, Lara?
Yes po, speak.
Magandang gabi sa iyo.
Ah, good evening din po.
Oo, La Lara pakilakasan naman ang boses mo.
Ay, sorry po. Good
Ayun.
Ayan, ayun
Ay,
evening po.
naman pala.
malakas naman pala ang boses.
Oo nga, kaya kaya naman pala, kaya naman pala.
Nagulat naman ako doon ng slight.
Oo, oo.
Yes, Lara, anong maitutulong namin sa iyo? Anong problema natin?
Um, kasi po, regarding po to sa tinatawag na emergency loan.
Hmm.
Nag-emergency loan.
Sa S S S ba to?
Opo.
Sa opisina?
Hindi po. Um, tao lang din po siya.
Ah, okey. So umutang lang talaga siya, meron siyang emergency at siya ay umutang.
Mm.
Hmm. So in the end,
Okey.
Opo.
utang lang talaga.
Oo.
Opo. Ah, ang nangyari po kasi is, alam ko naman po yung, ah, kasi ang lumalabas po kasi sa one week niya po is twenty percent po.
Mhm. Ba five six, twenty percent eh, yun ang 'pag five six.
Mm-hmm. Five, six.
Opo. Pero mas ano siya, mas mataas po siya sa, sa five six kasi per week po ang, opo, ang interest
Kasi weekly.
Oo nga.
niya po.
So after one month and one week, one hundred percent ng ibabayad mo.
Oh, kasi Oh, eh oh, after five weeks 'no?
Opo, parang ganun.
Oo.
Hmm, so, ang nangyayari naman po, nung una, okay naman na po ako, nakakapag-settle ako ng weekly interest. Kaso nga po, nung itong nakaraang, nakaraang buwan is nakiusap na po ako na sana i-stop na yung interest at ibabalik ko na lang po yung kapital.
Mm-hmm.
Pero hindi siya pumayag. Tapos, um, dumating sa point na parang may threat na na ipopost niya ako social media. Tapos, ang dami na, marami na mga sinasabi na against na medyo foul na.
Mm. Mm-hmm.
Opo. Tapos yun, um, nagpunta po ako ng barangay para po, ah, hindi po, hindi po.
Oh, kapitbahay mo siya, Lara, yung pinag-utangan mo? Ah, okey, hindi niya kapitba
Mm.
Friend lang din po.
Mm.
Ah, eh, well, apparently, hindi mo kaibigan.
Tapos,
Oo nga, 'di ba?
<laughs>
Dahil bakit naman gano'n?
Okay.
mm, yun nga po. So, ilang beses ako nakiusap na parang i-stop na kasi nga po eh, hindi ko na kaya. Willing naman ako magbalik ng kapital kaso nga po, hindi siya pumapayag.
Mm-hmm.
Gusto niya i-push talaga na ilaban yung weekly na ganun.
So, ang gusto mong tanungin ay kung pwede mong i-insist na bayaran na lang siya ng principal niya para
Opo, yun po kasi yung
Ah, pero ano ba ang
matapos na.
mm,
usapan niyo, Lara? Meron ka bang pinirmahan sa kanya na ah, okey hindi, ah, okey, text.
wala po.
Anong mga text exchanges niyo?
Ah Ayun lang po, through Messenger lang din po. Tapos kapag nagpe-payment po ako sa kanya through ba bank transfer, ah, GCash.
Wala kayong napag-usapan na term ng iyong loan na isang buwan sa isa loob ng isang buwan kailangan makapagbayad ka?
Ah, hindi, um, parang ang nangyari po kasi is, hangga't hindi ko nababalik yung kapital, continuous lang yung interest.
Mhm.
Ah, so yun yun, ma- meron kang text na gano'n yung usapan niyo?
Ah ah, siya po yung nagsabi nun.
Oh, so meron ka nga pa oh, sige meron.
Opo.
Okey, so ang tawag diyan consignment, 'di ba? Yung kung ayaw tanggapin yung consignation, oh, 'di ba?
Consignation.
Hmm.
Pero small claims na siguro 'to, puwede na 'to siguro, maliit lang. Magkano ba? Kung kung hindi mo maita kung puwede namin tanungin, Lara.
Ah, umabot po siya ng forty, so nakapagbalik na po ako ng half, twenty.
Maliit lang.
Nakapagbalik na po ako ng twenty.
So, tinanggap naman niya yung twenty bilang kabayaran dun sa principal mo.
Opo, kaso nga po kasi opo.
Pero para sa kanya, interest lang raw yun. Tama ba?
Ay ano po, hindi pinabalik ko na po yung is inin ano na ko na po na kapital na po siya kasi nga po hindi na po kaya talaga magtubo.
Pumayag ba siya?
Tinanggap niya yon?
Um, opo, ano nung una ayaw niya.
Pero tinanggap rin niya?
Pinipilit niya ako. Mm, tinanggap din niya.
O di okey sige, Lara, 'wag ka na magbayad.
Mm.
Hayaan mo siyang magkaso, wala siyang mapapala diyan. Gano'n.
Opo.
<laughs>
Parang kinabahan ako sa'yo bigla, ah.
Hindi kasi nagbayad na siya, eh. O ano pa ang gagawin? Eh, makikipag-usap pa siya, 'wag na. Lara, nagbayad ka ng forty, meron bang text 'yan na sinabi na tinatanggap ko na yung bayad mo ng principal?
Ayun nga, lag ang dami po kasing ano Ano po, na-resolve naman na po niya yung pera na binayad ko na una ten K then ten K po.
Okey, ah, so tapos na pero
So may ba may remaining po na twenty.
Meron pa ring, meron pa ring naiiwan na kalahati of the principal.
pero
Mm.
Mer ah, may naiiwan pa pala.
May twenty pa.
Akala ko 'wag ka na magbayad.
Oo, <laughs> parang, parang kinabahan naman ako sa'yo.
So erase, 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 mali intindi ko dun.
Ayaw, ayaw naman nating magbigay.
<laughs> Mali, mali intindi ko dun, erase.
Ah, basta ang general rule, ang utang actually dapat bayaran.
Ay, binabayaran.
Pero, hindi, hindi pa.
Akala ko kasi nabayad niya na yung principal. Oh, hindi pa pala, okey.
Pero, yun na nga, ah, ako, kung akong tatanungin mo, mahirap, mahirap talaga kasi marami talagang mga individuals dyan na ang business talaga nila,
Negosyo ba niya 'yan?
Ah, opo yata.
ginagawang negosyo.
Oo, opo, opo.
Ginagawa talagang negosyo yung five six, kaya nga accepted yung term na five six kasi yung mga nangangailangan, kakapit talaga sa patalim ng five six.
Ah. Wala na kasing mm. Kapit sa patalim. Okey. Alam mo actually sa D T I merong mechanism meron silang remedy diyan yung mga, um, yung mga nangongolekta na oo.
Mm.
Pero sa mga credit card company lang yun, di ba?
Ay, ano ba siya, kung lender ba siya?
Wala lang, hindi siya.
Sa S E C actually puwede rin 'yan, pero kung kung
Ah, hindi naman din po
Pero sa mga
hindi rin siya
siya ano
lending, hindi naman siya korporasyon, hindi naman siya ah, lending
korporasyon, oo nga.
Wala naman din po siyang permit.
company.
Wala ka hindi mo wala kang kaibigan na kaibigan siya o kamag-anak man lang na kilala siya?
Meron po kaming mga mutual pero hin siyempre hindi naman hindi ko naman po sila sinasali dun.
Pero kasi yung iba talaga, business talaga yan. Talagang, kasi ang sasabihin nila, ay kaya kami nagpapautang, wala ngang ano yan eh, walang collateral, di ba?
Ah.
Kaya dapat bayaran kami ng mas malaking interest.
Sa sa oo. Magka magkano magkano na lang ang kulang?
twenty.
Um, twenty thousand.
Nakakausap mo pa ba siya? Yung
Yes po. Bale ang ginagawa ko na lang po sa kanya as of now is nagwe-weekly po ako sa kanya ng one thousand hanggang maano
Ah ah, actually I suggest, Lara, na ma mabigat nga naman yung twenty percent a week. Kung nakakausap mo siya, baka pwedeng
Pero kasi ngayon, strictly speaking, wala kasi tayong batas against usury. Yung usury kasi dati, merong batas na sinasabing hindi ka pwede mag-charge ng interest beyond a certain percentage.
Usury, oo, na na Tinanggal oo, na-repeal na yun, eh.
Suspended siya.
Ay, oo.
Pero suspended <laughs> since forever.
Oh, wala na nga, ano parang
Um, so technically, sa ngayon, pwede silang mag-charge ng kahit na anong rate of interest kasi wala tayong batas ngayon nagsasabing hanggang eight percent lang or twelve percent lang or
Oo. Oo.
Mm.
sinasabing bawal yung twenty percent. Nagkakaroon lang tayo ng ibang mga Supreme Court rulings na nagsasabi na kung masyadong mataas ang interest, ito ay contrary to, to public policy and morals, ganyan.
Mm, dun mata oo, pero the courts will be the one. To public policy, morals, oo.
Pero yun, yung, at saka <laughs> yung Supreme Court lang in the end ang makakapagsabi na talagang unconscionable at illegal ang isang rate of interest.
Nasa korte na yun. Oo. Legal.
Pero para makaabot ka sa puntong yun, nagkaso ka na sa baba, aapila yung kabila, aakyat ka for, for twenty thousand pesos.
Oo, gumastos ka na 'no. <chuckles> Oo, for forty to four oo, for forty thou for twenty thousand hindi mangyayari. Hindi, ako may suggestion ako sa'yo, Lara. Kung nakakausap mo pa yung pinagkakautangan mo, renegotiate your as to the remaining, kung twenty thousand na lang 'yan.
Mm-hmm.
Renegotiate mo yung terms mo na hindi naman dapat twenty percent.
Or umutang ka sa kaibigan mo, na katulad ni P G, pautang naman ng twenty para mabayaran mo na to pala.
Eto eto, oh. Sige mamaya, Lara, bibigay ko sa'yo ang cellphone number ni attorney.
Wow!
<laughs> Joke lang.
<laughs> Akala ko ibibigay mo yung cellphone number mo.
Oo.
Baka hindi tumigil ang cellphone mo ng kakaring niyan.
<laughs> Oo nga, yung mga uutang ano?
Oh, strictly speaking talaga, ako hindi ko ma- maisip kung, kung ano ba.
Ako nga ang naisip ko na lang nga kasi for the amount of twenty thousand, kung nakakausap yan, just renegotiate, 'di ba, na ano, kasi kausapin mo na lang.
Opo.
Kasi yung iba nga, yan talaga ang business nila. At sasabihin nila, eh, nung kinakailangan mo kami, pumayag ka, ngayong nakaluwag-luwag ka, at ano, ngayon ayaw mo na.
Sana ibalik na lang nila ulit yung usury law or yung hindi tanggalin nila yung suspension. For us for ano, lalo na ngayon.
'Di ba?
Oo nga.
'Di ba, ganyan.
Yun.
So Lara, kaya kung ano, parang parang mas madaling solusyon yun, eh, kung kaya kung hindi pa naman kayo magkaaway, eh, mag-renegotiate.
Opo.
Pero kunyari yung sinasabi mo kanina parang nag
Pero mukhang, baka mukhang um, amenable siya sa ganun kasi actually, okay na yung binayad, yung tinanggap niya.
Oo. Oo nga, eh.
Yung, yung ten thousand at saka ten thousand towards payment, towards the principal.
To the the principal.
Kasi kung talagang ano yan, kung talagang buwisit yan, <laughs> di sila papayag.
They will insi kasi una Oo.
Sasabihin nila, yung binayad mo pang interest lang yan.
Oh, interes, ah.
Hanggat hindi bayad ang interest, walang hindi mababawasan yung utang. So actually, baka pwede
Yeah.
Opo, nung una po kasi
pang kausapin.
Oo, kausapin mo na lang siya.
nung una po kasi gano'n po kasi yung nangyayari, na parang, "Ay hindi, kailangan eh ano mo 'yan hangga't hindi," parang
Oo.
Hindi kasi kung ako naman rin kasi yung lender, mas gusto ko ng mabayaran kaysa hindi, 'di ba, kahit anong mangyari.
gano'n.
So kung magre-renegotiate ka, I'm open to it, eh.
Mm, yun nga po.
So let's see, na wag lang muna kayong mag-away kasi kung kaibigan mo 'yan sa halagang twenty thousand, I think naman, eh, open pa 'yan for some ano, lalo na kung
Mm.
Mm-mm.
naman na nagbabayad ka naman pala tinu sino talagang hindi ka naman umaano, 'di ba?
Ye opo. Yes po, opo.
Pero bayaran mo na lang nga. Anyway, twenty thousand. I'm sure.
Akala ko kasi nung una bayad na lahat tapos <laughs> Oo.
Oo nga, kaya nga medyo kinabahan ako sa'yo kanina. Huwag bayaran. Hindi po tayo nagbibigay ng ganong advice.
Oo. Oh, hindi ko rin binib akala ko kasi nabayaran na yung pri pumayag ay naman pala nabayaran ng principal na, eh, Yung pala kulang pa, oo.
<laughs> Kulang pa.
No, anyway.
O sige.
Okey po, thank you.
Maraming maraming salamat.
Thank you, Lara.
Sana ay mabayaran na ang utang. At saka, mahirap talaga yung utang eh.
Hmm. Oo, mahirap talaga, hmm.
Hmm.
Sa mga umuutang, at saka dun silang nagpapautang. Kasi yung iba na nagpapautang out of the goodness of their heart, marami namang manunubang umuutang na hindi marunong magbayad.
Ah. Actually, it's oo.
So it's a problem for both the lender and the borrower.
It's also an indication na hindi pa gano'n ka-developed ang micro-lending, ah, sa Pilipinas, 'di ba, dahil kumakapit kasi kung may mga patalim, oh, pero kung yung micro-lending is regula a regulated, ah, industry, then it this these kinds of things won't happen, eh.
Kumakapit pa sa patalim talaga yung mga nangangailangan. Ayan, yan naman ay panawagan natin sa ating mga legislator.
Ang legislators, oo.
Okay, so maraming maraming salamat,
Ito na naman tayo, closing Lara.
Lara po.
Lara.
Oo.
Yes po, thank
Hindi, nagulat lang ako na sinesenyasan tayo na closing time na.
Oo nga, gusto ko pang magsalita.
Wow.
<chuckles> Magsasalita pa ako ngayon.
<laughs>
<laughs>
Ay, pero ako po ay aalis na. <laughs> Hindi, joke lang.
Ay naku, magsasalita ako mag-isa, okey.
Joke lang. Ayan na naman, akalain mo yan.
Oo nga, eh, nakailan ba tayo?
Napakabilis ng panahon, isa lang, si Lara lang.
Hindi, meron tayo nung una, oo.
Ah, <laughs> meron ba? Meron ba? Ah, oo, yung V A U C.
Oo, yung V A U C nalungkot tayo dun.
Oo, nalungkot tayo doon kasi Um, well, siguro masasabi lang natin, uh, meron tayong mga batas na applicable, pero hindi talaga masosolusyonan ang lahat ng yung enforcement.
Mm. Oo, kumpleto tayo sa batas actually kung iisipin mo. Oo.
Kung minsan kulang.
Mm.
Well, katulad ng sa mo, yung microlending, baka dapat gawa ng batas yan, di ba?
Oo, kasi kung sa mga ganyang halaga, 'di ba, i i ah, kung micro-lending sa mga ano, kung
Para yung mga, kasi usually, di ba, mga natatamaan dyan, yung mga tindero, mga tindera, di ba?
Oo.
Yung mga small, yung mga small individuals, yung mga maliliit na tao na wala, hindi makakuha ng loan sa mga bangko.
Sa Oo. Sa mga sa Sa probinsya kasi yung an kaya uso dun yung at malalakas yung mga cooperatives. Yun yung mga may mga members na nagbibigay ng ambag buwan-buwan na maliit, pero nakakautang sila ng mga maliliit at mag at maluwag at mababa lang. Pero that's a private ano, eh, yung mga cooperatives na yun, eh.
Correct. Pero remind mo ko niyan kasi marami <laughs> din tumatakas dyan sa mga ambagan na yan.
Oo.
But in any case, <laughs> hindi natin masosolve ang mga problema ng mundo in one day.
Mm, yes, okey.
We may not change the world in one day.
Uh, we will try <laughs> with this program.
<laughs>
<laughs>
Well, ayan na naman. Naku, ang bilis po ng panahon.
Mm.
Sa mga nag-text, nag-comment sa aming Facebook page, sa mga nag-attempt tumawag, eh well, abangan nyo na lang po sa mga susunod nating episode. Baka ang mga tanong ninyo ang ating mapag-usapan.
Oo nga, thank oh.
Napakabilis ng panahon eh.
Oo nga. So at salamat sa mga viewers natin sa YouTube, sa Facebook Live, at saka Cignal T V one oh one. Abangan niyo ulit kami, ah, sa susunod na programa. Sana masagot namin lahat ng inyong mga ta- katanungan rin sa aming, ah, susunod.
Mm-hmm. Pero si Eden Untalan nanonood daw sa atin ngayon.
Ah, ganon?
Magandang gabi sa iyo. Oo, si Maring Eden.
Oh. Oo nga. Hi, Eden!
<laughs> In any case, hanggang sa susunod po.
Ah.
In the meantime, ako po ang inyong lingkod, si Gabby Concepcion, the attorney, not the artista.
At uulitin ko ulit, para kang artista. <laughs> At ako ang inyong abogado de Campanilla, si Attorney Peegee Galang.
Hanggang sa muli,
Ito ang ating Attorney Danicon, Abogado de Campanilla.
ni Danicon, Abogado de Campanilla. Until next time po.
Bye!